Nasabat ng mga tauhan ng Department of Environment and Natural Resources 12 Community Environment and Natural Resources Office, Matalam, ang tinatayang 3,000 board feet ng undocumented mahogany at gmelina lumber sa isinagawang enforcement operation sa Sitio Campo, Bungulanon, Magpet, Cotabato. Ito'y naging matagumpay matapos ipag-alam ng concerned citizen ang pinaghihinalaang illegal lumber na handa na sanang ibiyahe. Natukoy ng DENR ang naturang mga wood species ay mahogany at gmelina na madalas ginagamit sa paggawa ng mga furnitures at maging sa construction. Nagkakahalaga ang naturang mga lumber ng 135,000 pesos at dahil walang naipakitang dokumento o permit, kaya sila ikinustudiya. Nakatakdang sampahan ng DENR ang mga taong nasa likod ng illegal na pagpuputol sa mga puno ng walang kaukulang permit batay sa Section 77 ng Presidential Decree No. 705 o ang Revised Forestry Code of the Philippines. Nananawagan ang DENR sa kooperasyon ng publiko sa pag-uulat ng mga illegal logging at anumang illegal na aktibidad na naglalagay sa alanganin sa likas na yaman katulad ng illegal logging. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.